Hi guys, good morning. Ayan. Dahil itlog ang ulam namin ngayon, kaya ito. Naisipan ko ulit na maglagay ng yung egg white niya yung natira. Ay, yun ang ilalagay ko sa mukha ko. Sa face ko. Ayan, kasi yung tita ko kasi nagtanong kagabi sa akin, ba't daw maputi yung mukha ko tapos makinis? Di naman totally makinis yung mukha ko. Kasi marami rin mga ugat-ugat nga dyan, no? Pero yung puti. At sa, oo, medyo talaga, alam ko talaga na nakakatulong din ang egg white sa napuputi yung mukha mo at kumikinis kasi nababanat niya yung mukha mo. Yan. Yun ang ano ko. Tapos pagtapos nito, ibabad ko muna siya ng 30 minutes. Tapos after 30 minutes, yan, pwede, ano yun na siya. Pwede na isabay mo na maligo kung maghilamos ka. Maligamgam na tubig ipanghilamos mo. Kasi sa akin sana, lalagyan ko pa sana to ng yelo. Inaano ko ng yelo after ko mag ganito. Kaso lang, wala kaming yelo. Tsaka, kagagaling ko lang, ayoko maghipo-hipo ng malalamig. Try nyo rin to guys. Baka mahiyang nyo. Ayan. O, diba? Yung pagising nyo pala sa umaga, wala kayong hilamos. Ito na. Kagad ang gawin nyo. Kasi hihilamusan nyo rin naman after nyo gumamit nito eh. Yan. Yan na. Thank you. Ano?
Uy, maghatid pa guys. Guys.
<laughs> Ah, bili ka ng gulay. Bye.